Pauwi pa lang. Lapit na kami, sunod na stasyon. Naku, hindi na ako sasakay ng Alpatria. Kagabi inabot ako ng alas 12. Hindi ako nakasakay. Na. 140 na lang yata. Pero anong oras na? Maaga pa naman. Sunod na. Hindi na. Metro na lang. Mas mabilis. Salamat. Daan tayo dun sa ano, Kim Kiat. Maglakad na lang tayo. Ayokong pumunta ng ano. Hello! Pauwi pala. Mega love shoutout namin. Kaya maglalakad tayo. Punta tayo dun sa sasakyan natin. Ayoko mag-metro kasi ano. <coughs> Daanan natin yung Kim Kiat ko. Hi, hello! Mega love shoutout!
Suramain, mega love shout out Suramain. Yan, walking in the night. Hello, how are you, Suramain? Daanan natin yung ano, we will pass to the here. So I'm gonna take a bus, not the metro, because it's difficult. There's no signal when you are down on the metro. It's underground. And it's very dark now where I'm walking. But don't worry, it's safe here. Not afraid of because it's dark. I'm just all alone walking. I just want to see something here. That's why I pass here. <laughs> Yes, the kumquat. Kimkiat or kumquat. I don't know. How do you call by that? If it's ripe already. Hinog, hinog na ba? I'm tired. We have also some. I cannot go to the church today for practice. We have formation. But I will not come. Ah, inubos na nila. Grabe siya. Ala, kinuha na nila kahit hilaw pa. Ang takaw naman ng mga yun. Kinuha na oh, kasi hilaw pa. Pero ang dami nang nanguha. Ah, daya yung ano ah. Yung kimkiat na nanguha nito. Ay nanguha na dito. This one oh, I'm taking. It's like, we'll see if it's gonna be ripe. Mahirap madilim eh. Oh, malaki oh. Look. But, ba't nawala na yung mga bunga niya? Nang dami. O konti na lang. Ano yun, kinuha na nila. Bango. Hi, Ana Stamuli. Mega love shout out. Hello, how are you? Stamuli. Mila Selenica. Τώρα είμαι εδώ στον δρόμο. Yes.
Oh, nakakaloka naman ito. Nawala na yung mga bunga niya, ang dami. Siguro yung mga hinog kinuha na nila. Kasi nakita nila ang daming bunga hinog na. Ah, ganda sana kung araw nakikita nyo. Yeah. I want to try this one. Ah, ang dami bunga. Ah, ayun, hinog isa. Ah, mama, mama. Madilim kasi eh, kaya hindi ko makita. Makapa ba yung bunga niya. Malalaki naman yung iba. <laughs> Hello! <laughs> Ang sarap ito pag nahinog kasi. Yes. Ayan. Okay na ako. Ayan. Saan yung mga hinog na? Wala nang hinog. Ayun, dami pa sa taas. Ayun, malaki. Like, it's okay. It's alright. Doon naman sa amo ko maraming ano, yung ano siya, parang lime pero hindi eh. Pero ang liliit niya kasi. Pero maasim din siya. Yan. Okay na yung na ano ko. Nadaanan ko. <laughs> Dilim ano? It's dark. Inis ko na. Anyway, I can speak Greek a little bit and English too as well. Something. I'm here walking in the Yes. Tiyaga. Siyempre, I came from my work. You know, when it's Saturday is the event. Yeah, me, it's impossible. Today, especially today, I'm so late. But if I will go to the formation, I can, but today I cannot, I will not come. Ooh. Gutom na ako, mga lalabs. I'm very hungry. Even I cook a lot today. I cook a spinach pie. I cook sea bass grilled. Eh, oh, nandun na. Pasticcio. Eh, burgers, salad, pasta. And I made also some sauce for cooking. Hindi na kaya ng power ko. When maganda sana pag nasa bahay, ano. Tapos nanonood si hubby ng ano, watching TV. Oh, γυρίσει ωραία αυτή. What will I try again? Like yesterday? I tried yesterday, nice one. Wait, let me see this one. Ano? This one? No. Like so <sighs> hungry. Wait, I'll check the buses if it's coming or not.
We're gonna wait 15. We're gonna wait 15 minutes. Oh, there it is. Lalo ako nagutom. Eh, ayan o, magbilang na lang tayo ng bus, ay ng sasakyan. Ay, ang ganda dun, oh. Ayan, oh. Ah, ano yun? <laughs> Kala ko kung ano yun, ah. Ah, bilang na lang tayo ng ano, sasakyan na dadaan. Yan. Mag-ano lang tayo, 20 minutes. Para maano lang ako, malibang kasi mag-isa lang kasi ako. Yeah, yaba, jabadu. Malayas kayo eh. Ayan o, dito, panoorin niyo ako. Gutom na ako, mga lalabs. Dala niyo naman ako ng pagkain dito sa daan. May kaya pagkain dyan akong dala pero para sa aso. Hi, hi! Hini, hi! Gutom na mi. Dami ko niluto pero gutom ako. It's not. Ay, asan kaya ako? Ay, ito, Odontiatro. Dental Clinic. Papa Dimitrios, Dimitrios. Ala, or pwede ako dyan magpalinis ng ngipin. Ναι, να ξέρουμε πόσο πληρώνουμε. Dental clinic μόνο οδοντίατρο, δηλαδή είναι για να καθαριστούν τα δόντια μου. Yan, 20 minutes tayo, mga lalabs. Habang nag-aantay tayo ng ano, bus. Hello, 1 million. Mega love shout out. Waiting for my bus. The street. Ένα Olga δεν μ' αρέσει.
Wanna see it out the back? Oh, there's so many cars passing. Paano ba yung ginawa ko nung isang araw? Inanuhan niya ako nun eh. Ayun! Ito yun pala. Ah! <laughs> Ito pala yon. Yan o, para namang akong ano, naka-green. Tapos pipili ka dito sa mga ano mo. Dapat video. Para maganda. Eh, puro pagkain naman ito eh. Dapat video, video. O picture lang siguro nga pwede. O picture lang siguro ang pwede. Ah, wait. Pili tayo ng magandang picture. O, ayan. Oh! <laughs> Ang daming chocolate. O, di ba? Dito na lang ako sa chocolate ko. Oh. Ganda pala yun. Pwede bang mag-ano niyan? Kaso pag mag-ano ka. Ano tong sa baba? Ah, lights on. Tignan mo yan, oh, naging ano na ako. Ganda pala, oh. Ayan. Daming chocolate sa likod ko. Pengi ako niyan. Paano ba mag-ano niyan? Pati nga ito. Ah, retouch. Paano yung retouch? Magganon-ganon ako? Ah, oh, see. Balik natin.
Ano ito? Retouch off. Ano yan? Ah, patingin. Retouch on. Wala naman. Saan ako magano yan? Wala naman nabago sa mukha ko. Saan ang retouch dyan? Wala naman nabago sa mukha ko. Oh. Nagpalit ako ng background ko para maganda-ganda naman, oh. Chocolate. May baon ba akong chocolate ngayon? Ay, wala. Hoy, honey, hoy, honey, ano ito? Ano to? Ano yun? Ay, ewan ko sa'yo. Eh, ito yun. Patingin ito? Ah, wag yan. Ito na lang yung ulam namin. Sarap yan. Kain na tayo. Nagugutom na ako eh. Nagugutom na kasi ako. Kaya yan, pagkain na lang ilagay ko. Nakakatuwa naman. Hoy, sa kakadutdot ko nitong cellphone ko, ngayon ko lang na-discover ito, ah. Yung pwede akong mag-green-green dyan. Ayan, oh, di ba? Ang ganda. <laughs> Para ako tuloy nasa ano, oh, parang naglalaro lang ang inyong host. Kasi walang kausap eh. Ayan, ganda, ganda. <laughs> Sabi siguro ng mga nasa ano, mga sisikoy ko, ala si Ma'am MJ, wala nang magawa. Wala talaga. Kasi naghintay ako ng bus dito. Alam mo naman pag naghintay ka ng bus, when you're waiting bus, it takes time. Especially when I check the timetable, what time they're coming, eh, the bus will come. It's a quarter of an hour. No, 15 minutes, not quarter of an hour. 15, 15, 30. Ah, yeah. It's right. Tama nga naman. Quarter of an hour pa lang nga. Tama nga naman. And I feel so hungry, my dear. So, yan. Yan ang ulam ko ngayong araw na to. Yan, yan, yan. Ginataang gulay, kalabasa, sitaw, talong, tsaka merong crab yan sa ilalim. Hindi marunong si Habi pag nagluto eh. Nasa ilalim yung crab. Mamaya kakainin ko na siya. Yung crab, sarap-sarap kaya ginataan ni Habi.
O, di ba? Sarap ng ulam ko. Ayan. Mas masarap siguro yan pag yung dilis siguro. Pero ako kaya hipon siguro, no? Pero ang niluto kasi ni Habi ay crab. Maiba naman kasi lagi kaming manok, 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 manok. Malapit na kaming lumipad. Manok, manok, manok. La, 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 la. Hoy, ang tagal mo. Check ko lang yung basa. What? 4 minutes na lang. Gulay, gulay. Sarap-sarap. <laughs> Oh, at least nandyan ang mukha ko, oh. Tararan. Baka may dumampot ng pagkain ko. Hala ka. Sana wala masyadong tao sa bus para makadaldal ako. Pag nagkukwentuhan kasi kami ni Habi, dami namin pinag-uusapan. <laughs> Kung ano-ano. Mga aking best friend, best enemy, best buddy. Ano yun, tsaka ano ko siya, partner ko sa trabaho, yon lahat na, sige lang. Nakaluto na rin siya. Ay, wag kang dumikit masyado. Hoy, parking yan. Nako, hindi makakalabas ang sasakyan. Konti pa, konti pa. Yan, tama na. Ala, oops! Talagang dinikit pa eh. Muntik na, oh, malapit na, oh. Konti pang atras, kale. Ala, hindi maka-move on. Krista, buti na lang may bumaba. Oh, piso. Tayo sa sulok para walang makarinig ng ingay natin. <laughs> Ganda-ganda ng wall natin, oh. Yan. Bye-bye na.
Next stop,
Thank you so much po. Bye-bye. Kasakay na ako.